Hello, happy Monday today. Ay gusto ko lang po ipakilala ang aking mga tanim. Ito po si Nanay Nida Lacambrano, hindi nagsasawang nagbibigay ng mga nag, uh, nag-upload ng mga video upang mapanood nyo ang aking mga tanim dito sa likod ng aming bahay. So ito na po sila. Bagamat tatlong linggo pa lang ang aming uh, summer, pero tingnan nyo nga naman ang mga tanim ko. Kasi si nanay po ay isa po siyang mahilig na magtanim. Kumbaga plantitas woman. So ito ay papakilala ko sa inyo. Ito si beans. Ayan, malaki na, namumulaklak na sila. Tapos si, ano naman to, may, may, may kasamang parda. Ayan, si, si purple is parda. Ayan, si beans na pala. May bunga na pala si beans, oh. Hindi ko namalayan. Tapos yung sa taas niya na flowers, yan. Yan si parda. Ito naman ay si beans. Oh, may bunga na. Hindi ko alam. Oh, si magpakarami kayo para marami tayong magulay at mabibigyan ng mga kapatiran. Ayan, oh. Inaayos ko sila. Ito pa pupunta kung saan sila pupunta. <laughs> Ayan. So, tumaas na sila doon. Ang ginawa ko kasi, ito, ginawa ko sila ng parang para tataas sila ng mataas. Pero wag ko naman itataas masyado yung kagaya nito kasi hindi ko naman maabot kung bubunga na siya. Oh, come on. Back, back. Yeah, yeah. Wag pasaway ha. <laughs> Kinakausap ko sila, wag pasaway. Doon, dito tayo dyan. Kasi libre naman tayo dyan sa kabila. Or, balik ka dyan. Ayan. Yan. Ang mga tana, ang mga halaman po ay nakikinig din po sila sa ating mga sinasabi. At pangalawa po, napaso. Ito, nabigla po ako. Ang aking kalabasa na ma, ma yung kalabasa talaga natin ito. Tingnan mo. three weeks lang po ito. Ayan oh, sobrang laki. Mas maganda po magtanim sa paso kaysa lupa. Ipapakita ko kung uh, pa ang comparison sa lupa at sa paso. Ayan po oh. Marami na siyang ano, pwede nang wag mo munang talbosan. Ayan, naglalabas na ng bulaklak oh. Pero yung, ay, ay nasaktan ito. Binibisita ko talaga sila kasi siyempre pag hindi mo bisitahin, kailangan din natin silang aliwin na parang tao din sila. Kausapin. Ayan, meron na siya dyan oh.
Ay, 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 marami na silang bulaklak sa baba. Baka yan na yung mga bunga. Kailangan natin i-trim natin para yung pagkain nila ay may masulo nila. Ito naman ay paso. Paso na maniwala kayo at hindi. Ngayon lang ako nagkabuhay ng mga sayuti. Oh, sayuti po ito. Ayaw ko pang talbusan. Ayan. Masarap itong igisa at sardinas. So, punta tayo sa kabila sa tinanim ko sa lupa. Iko-compare po natin kung ano ang comparison na sinasabi ko. So, ayan po itong mga tanim ko dito sa paso. Malapit na silang mamulaklak. Pero yung tanim ko sa lupa, ipapakita ko rin sa inyo. Kaya yung mga walang lupa, wag, wag po ang dahilan na wala kayong lupa, wala kayong pagtaniman. Ito po ang ebidensya. Ayan o, oh, paso. Paso lang po, magka, ako, kakain na po kayo ng gulay. Sinamahan ko sila ng mga mint plants para hindi sila bubungkalin. Alam niyo na ang ibig kong sabihin, yung mga nagbubungkal dito sa lupa. Ayan. Yun ang mga karibal natin. Kaya ayaw nila na yung amoy ng mint. Kaya ito oh, fresh na fresh na mint. Ayan. May mga mint silang lahat. Ayun. Ito lalo ito. Oh, talagang pinaligiran ko siya ng mint. Ang bango kasi ang mint. At saka ayaw nila yung amoy. Ayan. Lagay ko sa loob. Punta ka sa loob. Ayan. Lagay natin sa loob. Ah. Ayan, may mga kamote na tayo. Ito yung water, di ko alam kung anong ano yan. Ang kunat niya, hayaan nyo lang, dyan lang siya. Kasi pag umulan, doon sila lumalaki. Pero iba pala ang ulan kaysa dilig-dilig lang. Napansin ko yun. Ayan po siya. Itong sitaw natin ay malaki na sila. Umaano na sila oh, sa bakod. Nakikita nyo. Ito. By the way, ang kamatis natin. Ito marami din dyan. Pero ito ang sinasabi ko, rename ko siya. Inalis ko yung mga mala, mga old, old na dahon para makaginhawa siya.